Cause na pathology na bibigyan ng vaccine is the heavy metals. If I discuss the heavy metals, na heavy metals yung vaccine, magugulat kayo, no? So I do chelation on them. I do give them EDTA with DMSO therapy. Na handle yan. Thirdly, meron pang mga components yung vaccine na medyo mahirap nang i-handle kasi unang-una hindi rin natin alam yung ano ba yung mga yon, no? For example, like this the salt, whatever.
May magagawa pa po ba ang mga taong nabaksinan na ngayon ay nag-aalala? Pwede po bang i-detox ang katawan mula sa possible vaccine effect?
Yeah. Kaya na sinabi ko, ang problema kasi sa vaccine na ito, tatlo ang pwedeng panggalingan na disease, no? Number one is the spike protein. So we can detox the spike protein simply by giving them ivermectin daily. Ang recommendation ko, intensive ka, once a day, every day for one month.
One tablet lang.
One capsule, oo.
Oo.
For one month, then every 3 days thereafter for the next 7 months or even more. No? So, para ma-spike protein detox. Secondly, cause na pathology na bibigyan ng vaccine is the heavy metals. If I discuss the heavy metals, na heavy metals yung vaccine, magugulat kayo, no? So I do chelation on them. I do give them EDTA with DMSO therapy. Na handle yan. Thirdly, meron pang mga components yung vaccine na medyo mahirap nang i-handle kasi unang-una hindi rin natin alam yung ano ba yung mga yon, no? For example, like this polyethylene glycol. Nasabi ng mga experts saka yung mga ibang whistleblowers, meron yan. Yung iba ng whistleblowers, sinasabi may graphene oxide dyan, no? So, yung iba naman, yung lipid nanoparticle. Totoo naman, yung lipid nanoparticle, totoong meron yan kasi hindi makakapasok si mRNA sa cells kung wala si lipid nanoparticles. So, itong mga ito, iba naman ang approach yan. Ito yung gagamitan mo ng nattokinase, ng mga turmeric, mga herbals na gagamitin dyan. So, yun ang ina-address natin ngayon dito sa ano. Ako nag-open itong orthomolecular clinic na ito.
Yeah. Na makikita sa Alabang.
Yeah, dito sa Alabang po ito, sa Ayala Malls, South Park Center sa ground floor.
Yeah. Doc, sa tingin niyo ba may pananagutan ba ang mga doktor at expert na piniling manahimik kahit may alam silang hindi tama?
Iba-iba, ano, kasi may mga doktor na alam nila, pero hindi sila makapagsalita kasi siyempre nanakot sila no aalis sila ng lisensya eh, di ba? Oo. So, pero ibig sabihin, alam po ninyo, bilang mga doktor, sinumpaan natin na kung may nalaman tayo, gagamitin natin sa pasyente para dugsungan ng buhay o iligtas ang pasyente mula sa kamatayan, di ba, sa buhay. So, Kaya nga, nagbago na ngayon tinatawag na landscape ng medicine ngayon eh. No? Yung mga tao na walang tuloy ng trust sa doctors kasi parang wala silang masyadong nagawa. Sumunod lang sila sa kung anong dinidikta ng gobyerno. Pero meron din mga doktor kasi na sinunod nila yung paniniwala nila kaso nga mali yung napaniwalaan nila. Okay? So naniwala sila na yung bakuna yung talagang solusyon, yun ang tama. Alam mo, sabi nga, itong vaccine parang religion ito eh. Sa pagdating sa medicine, parang sacred ang vaccine eh. Kasi throughout history, for example, na-eradicate yung polio, no, na-eradicate yung smallpox. May mga sakit na nawala, di ba? Natanggal, no? So, hindi na nakikita. Kung nakita man, very isolated cases na lang. So, sa medicine, parang tinuring ito na holy o sacred tong bakuna. So, blindly, pag sinabing bakuna, mga doktor gustong bakunahan. Pero, iba kasi itong nangyari itong SARS-CoV-2 vaccine na ito eh. Yung mga mRNA, sabi na, bagong technology ito. Hindi pa ito nasubukan dati. Experimental ito. Kaya nga, sabi nga sa ating sa batas nga sa Pilipinas, yung Republic Act 11525, yun yung COVID-19 Vaccination Program Law, no? Na pinirmahan ni President Duterte at ng mga senador. Kasi nilagay doon na experimental vaccine ito. Kaya nga may batas na ito na ganito para utusan ng PhilHealth na magbibigay ng kabayaran sa mga tao na magkakaroon ng permanent disability, hospitalization, and deaths. At ang mismong FDA natin, sometime July 2022, kung hindi ako nagkakamali, kinonfirm na niya meron ng 2,800 deaths. Pero yun lang yung confirm. Maraming hindi naman hindi aware na namatay sila gawa ng vaccine. We believe much mataas yung number, no? Even alam ng gobyerno natin, alam ng batas na experimental tong vaccine na ito. Kaya ang tanong, may pananagutan ba? Kasi ganito, ang mga doktor sa training pag-aaral ng medisina, nagiging compliant yung mga doktor sa sobrang daming pinag-aaralan. Kung ano yung protocol na dyan, sinusunod na lang. Sino nagdidikta nitong mga protocol sa paraan ng paggagamot? Pharmaceutical research. Nagdikta ng pharmaceutical, no?
May funding.
And may funding. Tsaka yung sa med school pa lang, sa medical academy pa lang, yung mga pinag-aaralan ng mga medisina, usually may mga studies yan, mga based on studies, kung paano gamutin. Pero sino gumawa ng mga studies na yun? Karamihan pharmaceutical funding, mga institutions ng mga schools din ang gumawa ba? Or mga hospitals, no? Pero isa sa mga nakikita ko dito, isa ring weakness ng mga doctor. Kasi pag sinabing technology, high technology, medyo nakakalula eh. Parang you tend to believe, mataas ang technology, hindi yan. For example, ngayon, halos sambahin si AI. Diba? Intelligence. Hindi alam, si AI pwede ring maging detrimental sa buhay ng tao. May maitutulong, pero may masama ring maibibigay pag hindi natin alam dahil siya, di ba? Ganun din si vaccine, ganun din yung medical technology, di ba? Maraming mga procedure na dinig ko, Kaya ng simple procedure, nagiging complicated kasi gusto nila yung technology. May mga doktor na talagang sinasamba si technology. Siyempre, hindi natin masisisi kung ganun ang naging pananaw kasi marami naman talaga naitulong ang technology sa medicine, di ba? Pero dapat meron pa rin tayong critical thinking. Yun ang nawala. High technology, favor, ano na agad yan eh, di ba? Beneficial na agad. Pwede mental pa ang maging effect niya, ano, effect niya.
Parang naging passive ang mga tao na magpabakuna lang na magpabakuna eh.
And siyempre, ang mga tao makikinig lang sa doktor nila.
Oo.
Diba? Yun. Eh, pero marami mga tao kong alam na talagang nagsusuri, nag-aaral. At mas naging critical pa sila, mas critical thinker sila kaysa sa mga doctor.
<laughs>
Of course, maraming doctors din na talagang critical thinker like Doctors for Life, yung mga doctors sa CDCPH. No?
Yeah. Tapos during that time, pag hindi ka raw nagpa-vaccine, ano ka, makasarili, ganyan.
<laughs> Yeah. Pero natatawa na lang kami pag sinasabing gano'n na pag hindi ka nagpabakuna, ini-endanger mo yung ibang tao.
Tama.
Walang basis yun eh. Kung totoong effective yung bakuna na yan at safe yan, at hindi ako nagpabakuna, sarili ko lang ang mapapahamak, hindi yung iba. Kasi nagbakunahan sila, parang nangyari pa yung nabakunahan, natatakot pa siya hindi bakunado. Eh, bakunado ka na nga, dapat protektado ka na, dapat hindi ka na matatakot, di ba? Minsan nakakatawa na lang yung mga kaisipan eh, no? Mali ang naging ano eh, connotation sa kanila or kanilang understanding.
Pero during that time, hindi ka natatakot matanggalan ng license, Doc?
Eh, of course, mahal ko yung profession ko, yung lisensya ko, pero magre-retire na ako eh. Alam mo, Adrian, kahit tanggalin na lisensya ko, marami pa rin pasyente pupunta sa akin eh. O eh, mabibilanggo ba nila ako kung ako eh nagagamot ng pasyente na walang lisensya? Eh, yung pasyente yung pumunta sa akin, eh, gagawin ko lang ng informed consent yan eh. Nakalagay sa informed consent, alam namin si Dr. Landrito walang lisensya, pero gusto namin magpagamot sa kanila. Fundamental right of patient to choose their own doctors eh, di ba? So, I didn't care during that time kung alisan yun. Sinabi ko yun sa public, di ba? I don't care kasi napuno na ako, sinasobrang sinasalansang nila si Ivermectin, samantalang ang dami na iligtas ni Ivermectin. O miski ngayon, kung gusto nila akong tanggalan ng lisensya, okay na. Magre-retire na nga ako eh. O di. <laughs>
Sayang naman tong clinic mo.
Oo, eh, siyempre, senior na rin ako. Like for example, May 9, that was the seventh class. I've been teaching doctors whatever I know. Binibigay ko na lahat ng kaalaman ko sa kanila. Kasi I got this knowledge, this understanding sa practice ko from experience, no? From theory, tapos tingnan mo paano mo i-practice. So, I'm just giving it. Give away na, give away na. Para ganon. Para pag umalis ako, hindi na nila masabi na, "Oh, nawala na si Dr. Landrito, hindi mo na." Eh, iniwan ko na yan dyan sa kanila, sila na gumawa. <laughs> Panahon na nila yan, hindi ko na panahon yan. Parang ganon.
And Doc,